Hello guys, good evening. Si Mang Kulikot here. So, napansin ko sa app na wala akong battery. So, ayan, napatingin ako dito sa aking uh, inverter. So, wala nga, zero. Then, pagtingin ko sa battery is naka-off na siya. Then, upon inspection yun, parang may dumagan dito kasi itong L A N cable nito is nakaganyan yan. Ngayon, yan, nakababa na siya. Then, ibig sabihin may dumagan. Sino kaya yung salarin na dumagan dito? Makikita ko kaya. Dito kaya yung may sala. Ming? Ming? Ikaw ba yung may sala? Ayaw. Ayaw, mami. So, yun na nga guys. So, ayun. Parang nadaganan nga tong ano to, power button ng five seconds. Kasi pag pinress mo to ng five seconds is mag-switch off yung B M S. Ngayon, i-switch on natin. Ayan, switch on na. So, ayun, na-detect, na-detect ng ano inverter na may ano siya, D C overcurrent alarm. So, F twenty. Once na in-on mo yung ano, yung ating <clears throat> B M S, yan, magkaka ano na, fault, may fault code. Then after that, mawawala rin yan. So ayun na, tumunog na yung mga relay sa loob. Ayan, nag-normal na. So ayan, so normalize na yung ating operation ng inverter. So pansamantala, lagyan ko muna to ng ano, ng protection tong button na to. Baka bumalik si Mingming at naisipan na namang humiga dito sa ating battery. So ito na, kumuha ako ng pang samantalang ano, protection. Lagay natin dito. So ayan. So oh, hindi na yan ma madaganan pa, hindi na ma-press. So tingnan ko na lang bukas kung ano pa yung pwede kong ilagay dito na ma-proteksyonan yung button. Okay guys.
That's it for today's video. Good night.